So guys, yung huli namin lahat oh.
Lamang ko yung ano ko dyan, yung alimango ko dyan. Isa lang yun.
Ayan.
Oo.
Huli namin.
Ayun, ayun guys. Oh, may malaki. Malaki na kung ano. Yung bagulan. Ayun, ayun oh. Oh, oh yan oh.
Ay! Ayun o, marami oh.
Yan. Talakito. Up, ito talakitik. Talakitok din po. Talakitok din. Tapos talakitok din po yan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Maliit pa lang po. Bagulan na yan. Bagulan na, maliit pa lang. Pag lumaki yan, lalo ng bagulan. Ito tayo guys. Ayos yung ano. Nagkahila na ng kanyang lambat. Sama sana kami. Kaya lang may trabaho man tayo.
Bay, paano?
Oy, na yun. Huli, kaninit. Kaninit pa sa, o sa Bisaya. Kung ano ang tawag doon sa inyo, comment down below.
Kami ka ganina igat.
Sana.
Kami ka na namin.
Ibang ikat namin. Lake.
Kaya alalay niyo siya, no? Kasi hindi ako nag alalay ngayon, hindi ako focus ng paglambat kasi kuwan ako eh. Pamasada ko.
Tama to yung ano pa tatoy?
Pamasada ko tricycle.
Yan dyan oh. Saan nalimasag nyo?
Paglabas ko, mapasma na, nadala na ako.
Wait ano?
Uy,
Yung aking kuwan, yung tricycle ko kasi mahirap na.
kay boy.
Pasmado na ang kamay ko. Napawisan nga. Tuwing lambat namin, magpunta ka, magpunta ako sa kanya, maglambat kami. Yun, ginapawisan ang, ang paa ko.
Ayun o, isda oh.
Paa ko tsaka kamay.
Saan oh? Saan saan?
O, yan.
Ibigay mo siya.
Hindi yan. Ano lumasag yun?
O, yan, o.
Lumasag. Ay, dalawa.
Ayan, yan, o. Oh.
Yan, dalawa pa yan.
Yan, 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 yan. Ano ba yung talak?
Yan, dalawa limasag yan.
Ikaw.
Ay, yung, ano? Ay, isa pa, alimasag, oh.
Ayan, limasag oh.
Ayan, oh.
Ano, wala. Ayun pa, oh.
Ayan, oh.
Ito pa.
Ayan ang huli, oh. Damo. Oh.
Ikit na yun, marami yan.
Ayan pa, ayan pa. Alimasag.
Bira toy, patatoy, bira pa daw. Di bra.
Oh, alimasag. Aw! Ah, nasagi yung paa ko, guys.
Alo, talangka boy, oh. Ako lang ka.
Nasakit ba?
Toy, bira pa toy.
Paga pa yung paa ko.
Kay baka mo.
Hey!
Ayun o.
Birahin mo. Buka mo, buka. Buka doon, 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 dali. Yun, buka. Eh guys, may ano, alimango ng dagat. Ayun, yun, yun.
Hindi siya no.
Yun, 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 yun. Asan ba? Oh, may sardinas pa guys. Oh, yun pa, limasag. Sardinas na huli. Ayun, oh. Ako yun, may isda.
Anong brand ng sardinas? Anong brand?
Brans, yung ano, omega. Mega sardines.
Ay,
Ayun, ayun guys. Oh, may malaki. Malaki na, kung ano. Yung bagulan. Ayun, ayun, oh.
Ay!
Oh, yan, oh.
Ayun o, marami o.
Yan. Talakitok. Up. Ito, talakitik. Talakitok din po. Talakitok din. Tapos talakitok din po yan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Maliit pa lang po. Bagulan na yan. Bagulan na, maliit pa lang. Pag lumaki yan, lalo ng bagulan.
Ay, gago na tapakan mo.
Ayan, oh, ayan, oh.
Ayun pa po yun.
Alimasag.
Kapit tayo dyan.
Oh, huwag niyo na buklatin. Hoy, bantol yan. Bantol yan. Bantol, oh.
Ito kalaki, akin na lang.
Bantol yan. Kaya pakalma yan, huli ang lambat yan. Kaya huli, huli guys, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan. Ano sabi, ito, bagulan. Paglaki, bagulan lalo.
Bigay mo daw yan. Ibigay mo yan.
Ayan ako, tagalampot.
Ano boy? Ito, dito may lagay.
Oh, wag niyo na pakalma yan, baka punitin niyo yung lambat.
Dito may lagay ano? Ano yan? Ha? Ta, isda.
Oh, fish yan, fish. Hindi isda, fish. Hindi, doon mo lagay. Doon mo lagay timba para makakuha natin. Wag dyan sa dagat. Tuy! Wag dyan, huwag mo pakawala. Huwag mo pakawalan. Sayang.
Sayang, kainin mo na.
Tuy! Doon mo lagay ako doon, timba.
Buntal.
Dahil kunin mo kay Totoy, ano, ano.
Ano yan?
Ay, siya, ano, nagkatyaga siya. Siya lang mag-isa. Hindi na nakakatuwang sa kanya eh.
Hindi no.
Hmm. Oh, Nail! Ito pa.
Basta kanya daw yun.
Psst, ilagay ito sa timba. Bibigyan kita ng pang-ulam pag marami na yan. O, dala mo dito.
Oh, ibibigay kita sa iyo yun, yung hinahuli mo, ibibigay sa iyo. Hinahuli mo. Oh. Oh, hinahuli na lang siya, no? Okay. Oh, dami na, oh. Oh, yun, talakitok ko.
Hmm?
Maliit.
Ito pala eh.
Anong Patusok baga?
Pero, alimango ng kwan yan, laot.
Oh, oh. Hindi ba?
Oo, masipit ka.
Ang kalasipit.
Oh.
Dawat.
Ayan, eh, binigay na kay Monching, oh.
Di ba sipit oh?
Monching!
Pwede dito, pwede pa may
Cheng Moon!
Kailangan kailangan mayangan, di ba yan?
Ha?
Kailangan mayangan yan, ah.
Oh, hanginan mo.
Ito guys, yung huli namin lahat oh.
Ulamin ko yung ano ko dyan, yung alimango ko dyan. Isa lang nun.
Ayan.
Oo.
Huli namin.
Ang lang yan.
Ay, pusit. Masyadong maliit man to.
Talakitok.
Talakitok.
Kunin mo kay. Dali!
Akin to. Akin, kumala. Kinain!
Ninini.
Pe, bigay mo yung iya ko ano mga yun niya. Ito. Para kay Munti na lang po, guys. Ito yung akin.
Ilang pirasong talakitok.
Ito yung akin, uulamin ko. Sap-sap.
Ulamin mo yan?
Sap. Ako nga dyan nag-aulam eh.
Mabigay mo kay Monching yan.
Talakitok. Ito.
Ito yung Tres Marias oh.
Akin to. Wala ko talakitok. Tabak kami. Paano uulamin yan, te? Isa lang yan. Tanggal ng galamay nyo.
Bisugo.
Walang ilong.
I love you.
Tawag dito.
Gamay.
Walam. Walang
Toko.
I I
isda yan.
Toko yan, toko.
can't believe I can fly.
Ito, limasag.
Aray.
Ano?
Akin fire.
Uy, lagay mo yan dyan.
Akin fire. Fire. Boy, lagay mo yan dito.
Limasag, sinipit. Sag.
Uy, dito ilagay.
Limasag.
Sa akin yan.
Oy, walang kunat.
Kalaki oh.
Limasag.
Oh!
Kalaki.
Kalaki!
Kalitis da, anox.
Kalaki!
Oh, kalitis do.
Ano? Lagay mo dito, Toy.
Anox.
Lagay mo dun, Toy.
Anox.
Anong kalitis?
Kalaki!
<laughs> Kalitis?
Kalaki, ano?
Piano.
Ha?
Ano?
Okay, piano. Ano yung piano?
Ano, boy? Boy!
Dito malagay, boy! Dito malagay! Dito malagay, oh. Sabi sa'yo, isdang maliit eh.